Baba na. Good morning, guys. Halika na, baba na tayo. Asan ka na? Ayun. Ayaw din niyang bumaba hanggat hindi ako. Si Sky, alam mo naman yan. Hanggat di ako bumababa. Ano yung inaano mo kanina, china-chop-chop mo doon sa ano?
Ay, pampatay namin, ma'am.
Ne? <laughs>
Patay na ba?
Hindi, buhay. Hala, nakalimutan na naman niya. <clears throat> Ay. Ito din, ano na ito, natu-, natuyo na. Yung disinfectant nila. Ano na? Hello, hello, hello. Hello sa mainit na mainit na <laughs> mainit na tanghali. At sa aking bangs. <laughs>
I'm overheated, can hardly sleep at night.
Uwi na kami, guys. Bumili lang kami yung pampaksiw. <laughs> Kasi yung mga isda nila wala na. Hindi na magaganda. Tanghali na kasi. Mag alas dose na. Pangpaksiw na lang. Papa, ipaksiw natin yon. Okay. Pangpaksiw. <laughs> Marami pa naman kasi kami doon na ano, yung isda galing ng Bicol, yung ano na ito, yellow pin tuna, meron pa kami ni Papa. Saka pusit, meron pa rin kami. Mga galing lahat ng Bicol. Ito guys, yung nabili namin, oh, pangpaksiw. Gusto ko yung mga ganito. Mga papaksiwin. Pero sabi ni Papa, siya daw maglilinis. Hintayin ko na lang. Maliliit lang ito. Oh. Ang sarap nito guys. Ewan ko ba. Pero meron na kaming <laughs> ulam ngayon. Yung ano, yung, ayan. Sarap ito eh, pampaksiw. Meron na kaming ano guys. Meron pa kaming, meron pa kaming tuna sa rep. Siguro mga anim na piraso pa yon. Sabi ni Mama kasi. Unti-untiin namin yun. Huwag na kayo magpahingi ng tuna, sabi niya. Sa inyo na lang yung tuna, pusit, at saka hipon. Kasi ano nga, alam niya, gustong-gusto ko yun. Ayan, meron kami dito sa rep, guys. Bumili pa si Papa ng ano, ng yelo. Grabe ang mga gutom, guys. Nanginginig kami pareho. <laughs> Ano pagkain namin, no? <laughs>
Guys, nandito naman tayo sa ating kusina at magluluto naman po tayo ng ating paksiw na isda. Hindi po nakita yung paksiw na isda. Ayan po, hawiin natin yung talong. Ayun siya. Yung maliliit na bisugo. Sarap na paksiwin.
Tingnan natin ang asin. May sili po yan, sibuyas sa kaluya na sa ilalim. Talagyan natin ang ating suka. Sarap na suka ng Iloko. Di po kami nagsasabaw ng tubig. Puro suka lang po. Maraming suka lang. Yan. Hmm. Tatakpan na natin. Nagpainitin po tayo ng ating alimasag. Ito po yung ating paksiw. Yung alimasag natin, okay na rin yan. Tingnan natin yan. Eee. Oho. Init na. Papalit naman natin yung ating langka. Yan po guys. Kaya pressure po ito. Sayang naman kasi pag hindi maubos. Painit ko rin. Ito na po yung sausawan namin ng alimasag. Suka, lagyan ko ng suka saka asin, saka may maraming bawang na dinikdik. Ito yung suka. Ay, karami ng asin. Bawas. Adong aalat. Ito yung suka na may sili.
Papa, magkano na, magkano na gasolina natin sa ano, sa lupa?
And guys, ito na yung ating paksiw. Sarap ano? Na masyadong patutuyuan, mayroong konting naiwan na sabaw-sabaw. Tayo natin to. Yun lang po yung langka yung naiwan.
Wow! Super special naman ang pagkain natin. Thank you! Galing din ito sa Bicol. Ito yung nabili namin kanina. Ito galing sa Bicol. Wow! Sarap naman! Thank you, Mama! Sa padala mo sa amin. Hmm, naalala mo si Mama?
Yeah.
<laughs> Na-miss mo na si Mama?
Yes.
<laughs> Alam nyo guys, nakakainis. Hindi ko alam dito kung ano ang uunahin ko. Paksiw, o yaan, o itay. Naku, lahat paborito ko. Mhm. Paano ba naman yan? Kasarap naman ang hinanda ni Papa. Mm. <laughs> Kahit mainit ang panahon, chibugan na! <laughs> Kain tayo guys.
Go nang go!
<laughs> Ito kasi ano na yan, ulam namin ng isang araw. Kaya inulam namin ngayon. Ito yung binili namin. Ito, ang dami pa kasi dun sa ref. Meron pa sa ref. Kaya sabi ni Papa, kainin na ng kainin para ano. Pero yung kaya lang naman. Kain tayo.
Hmm, sinawsaw pa niya dun, oh. Kita ko. Mm-hmm. Kasarap naman, pati sausawan. Hello guys, tignan niyo yung mga baby namin, oh. Sarap ng kain nila. Wala silang ano, dog food lang yan. Walang ulam. <laughs> Sarap ng kain nila kahit papaano, oh. Mm, yung mga tumatapon sa labas, kinakain ni ano ni, Be- ni Bella. Kamot na naman. Eh. Kain sila, oh. Gutom na sila, eh. Kadadating lang namin guys, kasi shower ko lang. Hindi ko na binasa yung buhok ko kasi matagal na ano na magpatuyo. Si Papa nagsha-shower. Ah, hindi naman gaano mainit sa labas ngayon. Okay lang. Inimbitahan kami nila Emily dinner sa kanila. Ayun. Tapos yung aming mga bebe, naiwan sila dito, hindi na namin sinama. Kawawa din kasi sila guys kapag nasa upuan lang. Kaya iniiwan namin kapag dito lang kami sa gilid-gilid ni Papsi nagpupunta. Good morning! <laughs> Nakapajama pa ako. Alas otso na. Oh. Pajama bells. Bagong bangon. Pero nag-ano na ako, nag-breakfast na ako. Bigyan ako ni Papa dun sa ano, sa kwarto, sa kama. Literal, sa kama. <laughs> Lalabas daw namin yung ano, tricycle. Samahan ko si Papa.
Konti pa. Konti. Konti. Ah! Sumobra yung konti niya. Ayan.
Bilang ko ng manok sila, ano?
Kila.
Ay, ay, oo, oh, lulutuin doon.
Doon sa ano? Doon. Ay, dadagdagan ko yung pera mo.
Asa natin?
Andito. Ayan, nag-shower na ako, guys. Tapos si Bella, sinyower ko din siya kasi naka-diaper. Yung poop niya nandun sa loob ng diaper. Kesa naman i-wet wipes ko siya. Nilaba, ay, nilaba. <laughs> Pinaliguan ko na rin. Mainit pa naman yung tubig. Mm. Kaya kahit na maaga. Time check. Hala, anong oras na? Ang oras ay eight forty ng umaga. Maaga pa nga. Sana hindi siya magkasakit. Kasi naglamira yung kanyang ano. Mm. Kaya ganyan. Niligo ko na lang siya. At saka para mapreskuhan din siya sa maghapon. Kahapon ba pinaliguan nung isang araw? Si Sky mamaya liliguan yan. Pag yung ano, pag yung mga balahibo nila humaba, nakikita namin mabilis silang halhalin. Init na init ba? <laughs> Pasensya na kayo guys. Ito yung ano, yung pambahay ko na salamin. Pambahay sabi ko kasi ano, kasi wala itong grade, uh, ion specs ito. Sabi nila nakakagamot daw sa migraine, sa vertigo, nakakatulong siya. Tapos yung sa mga diabetic, yung lumalabo na yung ano, yung paningin, maganda rin daw ito. So, tinry ko. Lagi ko nakakalimutan guys. Actually, ma lagi, ano, matagal na ito. Siguro four months na siya na nabili. Opo, seven thousand yan guys. Uh, maganda naman. Hindi naman ako nahihilo, sabi nila. Baka pag unang suot mo, mahilo ka. Pero nung unang sinuot ko ito, hindi naman ako nahihilo kasi wala nga siyang grado. And lagi ko nakakalimutan na isuot. Lagi ako naka-reading glass. Ganyan. Yung salamin ko, yung bigay ni, ano, ni Doktora Calabio Ibong. <laughs> Hello po, Doktora. Ayan. Bigay niya sa akin yung isang salamin ko. So, ayun guys. Uh, ito ang isusuot ko ngayon. Pag nakita ninyo ito na ano, suot ko pambahay. Kasi hindi ko pwedeng gamitin sa labas. Baka meron akong biglang basahin. Pwede naman siguro, babaunin ko lang yung ano ko, yung salamin ko talaga para makabasa ako. So, ayun. Kaya pag hinahanap ko ito, ha, nasaan yung ano, salamin ko na pambahay. <laughs> Ayun. Pero ito with ion. Ito. Ito daw yung nakakagaling ito. Yan. So, sabi ko, bakit wala siyang ano, gusto ko yung, yung nangingitim ba sa pag lumabas ka ng bahay, kagaya ng mga salamin ko. Ano yan tawag doon? Progressive.
Ayun. Eh, sabi niya, hindi na daw kailangan kasi basta meron siyang ano doon, meron siyang paliwanag na ito, hindi na kinakailangan pa na magbago yung ano, at dahil yung salamin niya mismo, kinukorek niya, at saka meron siyang, yon, pinoprotektahan na nito ng salamin niya yung mata mo sa araw. Yon, yun ang ano niya, yun ang yung paliwanag niya sa akin. Kaya hindi na kailangan pa nun yung progressive, basta yung nangingitim siya. Ayun, tapos meron dito, hindi, hindi, hindi malinaw yung ano, yung binabasa ko guys, hindi siya malinaw. Pero unti-unti daw yan habang ginagamit. Kaya ngayon sabi ko, pag nasa bahay ako, ito talaga ang gagamitin ko. Liban na lang kapag mag-i-edit ako. Bakit napunta sa salamin yung chika ko? <laughs> Kasi gusto ko yung mga kaedad ko saka yung mga ano eh, mga diabetic para matulungan ko din. Parang ganun lang guys, yung nasa isip ko. <laughs> Biglang pumasok sa isip ko. Ba't yung salamin na naman yung sinasabi ko? Ayan, dumating si Papa, binilan niya ako ng ano ko, ng antibiotic ko. Tapos bago siya umalis, pinagtimpla niya ako ng ano, ng Milo. Sabi ko kasi sa kanya parang nanghihina ako. Mabait yun guys, kaya marami ang ano, nagsiselos kay Papzy. <laughs> Mabait siya, super bait, saka mapagmahal talaga yan, lalong-lalo na sa akin. Kaya yung mga nakakasama namin, yung mga ano, mga taong nakakasama namin na pag nakikita, akala nila talaga, inaano ko siya, yung tao, inaabuso ko siya. Pero hindi guys, talagang ganyan lang si Papa. Mapag-ano siya talaga siya, maalaga talaga siya sa akin. Hindi siya nagbago mula nung unang, yung, nung ano, nung nagsama kami, nung mag-asawa na kami, hanggang ngayon, hindi siya nagbabago. Kahit nasa Dubai kami, maasikaso din siya sa akin. Mabait siya. Kaya yung iba siguro nagsiselos kasi hindi naman ginagawa sa kanila ng asawa nila yon pag nakikita nila. Minsan, ganun yung tao eh. Gagawan ka ng issue na hindi maganda. <laughs> Kasi hindi nila nakikita na ginagawa ng asawa nila sa kanila yon. Hindi nila nakikita sa asawa nila. Yung nakikita nila kay Papzy. Mabait talaga siya. Blessed talaga ako sa kanya. Blessed ako sa family din niya. Sa mama niya, grabe, super bait <laughs> ni mama. Hindi rin nagbago si mama. Mula noon hanggang ngayon. Ang haba na pala ng ano mo. <laughs> Ito, oh, super haba na ng ano niya, buntot niya. Dapat siguro gupitan ko dito. Pag ganon. Paano ba? Ayan, siguro pag ganon. Gugupitan niya na, no? Diba? Haba na, oh. Tapos ito din, humaba na rin itong balahibo ng babaita na ito.
Sila lang ang kasama namin dito guys, kaya parang mga anak na namin sila. Nakatuon sa kanila yung ano namin, yung maghapon. <laughs> Natatawa nga kami minsan ni Papa. <laughs> Tsaka nakakamiss din yung mga anak namin. Mm-mm. Dong, Cheng, Clark, anak. Mga anak, miss na miss na namin kayo. Mm, ayan na, okay na? Ha? <laughs> Okay na? Mababaw lang guys ang ano, ang luha ko pagdating sa mga anak. <laughs> Kung ano, kung bago pa lang kayo sa channel ko, puntahan ninyo yung ano, yung panahon na kasama pa namin sila sa Dubai, yung magkakasama kami. Mm. Kahit pagod ako, <laughs> pinaglalaba ko sila, laba, pinagluluto ko sila, yung baon nila, pagkain nila. Gusto ko ba yung ano, yung pagdating nila sa gabi, sila, sila nila Papa. Meron silang masarap na kakainin. Parang hindi ako napapagod guys. Parang wala akong kapaguran. Kasi mahal na mahal ko yung pamilya ko. Mahal na mahal ko yung mga anak ko. Lumamig na yung Milo ko. Hingi tayo ng mainit na tubig kay Papa. Halika na! Ka na makipag-away dyan sa ano. <laughs> Mm. Papa, pahingi ng mainit na tubig. Lumamig yung ano ko. Milo ko. Ay, yun. Nakaano pala siya. Anong ulam natin? Naglabas ka na?
Andiyan na yung bangos.
Ah, oo. Papa, tinan mo siya, oh. Nagugutom na. <laughs> Nakatingala na naman.
Pinakulo ko rin.
Nag, ano na, naglaga na ng chicken para kay Sky. At Bella. Bumili si Papa dun sa ano, sa duluhan. Kasi kung bibili kami, seventy, seventy sa isang araw yung nauubos nila. Kasi thirty-five, thirty-five, seventy. seventy sa umaga, seventy sa hapon. Di bumili ka na lang ng isang kilo, kaya kalahating kilo. Pang two days na nila yun. Time check guys, ang oras ay alas diyes ng umaga. Maaga kaming kakain ngayon. Sarap. Meron pa yung paksiw. Hello guys, good evening. So ayan yung ating mga bebe, nag-aabang sila. Papa! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na yung pagkain, ayan na, ayan na, ayan na. Nakaabang sila sa pagkain, Papa, oh. Nagutom na yung mga bebe.
Dami ah. Wow. Chamken at saka pork. Wow, sarap ng ulam nila. Hmm. Saan ka pa? Thank you, Papa. Thank you, Papa. <laughs> Hi, guys. Maghapon ako dito sa loob ng kwarto. Grabe. Halos hindi lumalabas. Lumabas lang kami kanina nung nagkaroon kami ng bisita. Ayan, may dumalaw sa amin. Pero okay naman. Ay, ang init. <laughs> Malinsangan talaga ang buhay natin, no? Mainit-init, pero okay lang yun, guys. Nagtinda na nga pala sila, ano, sila Emily ng barbecue dito sa amin, sa harap namin. Ang bango ng tinda nila. Parang hindi mo kakayanin na ano, na hindi tikman.
Oo.
I like water. Water ito, Papang. Pakikuha na. Nag-abot na ng inumin. Ito na lang. Yung yellow niya, ito na lang.
Oo, dagdagan natin Coke.
Ng water na lang. Magdala ka na lang ng water dito, please. Thank you. Wow! Tingnan mo naman yung baby ko, oh. Naubos nila, oh. Si Sky talaga, tinan mo yan, namimili pa. Iniwan niya yung konting dog food. Tinan mo si Bella. Naubos niya yung sa kanya, oh. Pinupulot pa niya yung nasa gilid ni ano, ni Sky. Ayan, very good. Sana ubusin nila yung ano nila, dog food nila. Very good. <laughs> Malakas silang kumain. Bukas, naka-schedule si Sky naman na maliligo. Si Bella, pinaliguan ko uli siya kanina. Alam naman na ninyo. Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan nyo din po akong thumbs up.